Hi! Kamusta? Narinig o nabasa mo na ba ang isang sakit na madalas pinag-uusapan at napapabalita ngayon? Ang pertussis. Isang mapanganib at mabilis na makahawang sakit na nakakaapekto sa paghinga. Sa data ng DOH nitong March 2024, 30 times na ang itinaas ng rami ng reported cases nito kung ikukumpara natin last year, same month. Kaya naman marami ang naalarma at nangangamba kung ano nga ba ang pertussis. Para malinawan, yan ang ating pag-uusapan sa video na ito. Mga signs and symptoms ng pertussis. Saan nga ba ito nakukuha? At kung ano ang treatment at ibang home remedies na makakatulong kung sakaling ikaw ay magkaroon ng pertussis. Let's start! Ang pertussis ay isang respiratory disease na mabilis kumalat at makahawa. Ang sakit na ito ay sanhi ng isang bakterya, either Bordetella pertussis or Bordetella parapertussis. Nakakaapekto sa respiratory tract, especially sa ilong at lalamunan ng isang tao. Ito ay nagdudulot ng malala at parang hindi nawawalang ubo. Alam mo ba na ang pertussis ay kilala rin sa tawag na whooping cough dahil ito sa whooping or high-pitched sound o huni na maririnig sa pagitan ng pag-ubo ng isang tao na mayroon nito, especially kapag sila ay nag-e-inhale. May pagkakapareho ito sa tunog na maririnig sa isang tao na nakakaranas ng asthma attack. Narito ang mga signs and symptoms ng pagkakaroon ng pertussis. Mild cough and colds na tumatagal ng 2 linggo. Runny nose. Madalas na paghatsing. Paroxysms o yung tinatawag na coughing spells. Ito yung biglang atake ng matindi at uncontrollable na pag-ubo. Maaaring tumagal ito ng 2 buwan o higit pa. Fever. Whooping or high-pitched sound sa pagitan ng pag-ubo. May ilan na nakakaranas ng diarrhea sa umpisa ng pertussis at pagsusuka naman pagkatapos umubo. Bluish or reddish na kulay ng mukha kapag umuubo. Ang ilan sa mayroon nito, especially sa mga baby, walang maririnig na whooping sound at sunod-sunod na pag-ubo. Ngunit mapapansin na hinahabol nila ang kanilang paghinga tuwing sila ay umuubo. Mayroon ding mapapansin na nagiging cyanotic o bluish ang kanilang kulay dahil ito sa hinahabol nila ang kanilang paghinga.
Sa mga may edad, common na sintomas ng pertussis ay ang ubo na hindi nawawala. Pwedeng mabawasan ang mga sintomas after 4 weeks, ngunit ang pag-ubo ay maaaring magpabalik-balik. Maaari rin itong umabot ng ilang buwan. Paano ba ito nakakahawa? Ang pertussis ay mabilis makahawa, lalo na sa mga tao na mayroong kasama o nag-aalaga sa may sakit. Ang droplets mula sa simpleng pag-ubo, paghatsing, pagtawa, o pagsasalita ng isang tao na mayroon nito ay infected ng bakterya na nagdudulot ng pertussis. Kaya naman ito ay hahalo sa hangin sa paligid at mabilis na kakalat at makakahawa sa iba. Paano maiiwasan ang pertussis? Vaccine. Ang pertussis ay matagal nang mayroong vaccine. Pinakaunang proteksyon na maibibigay sa mga tao laban dito. Safe and effective, proven and tested. Mayroong DTaP, Tdap, at pentavalent vaccines o yung tinatawag na 5-in-1. Ano-ano nga ba ang mga ito? Ang DTaP ay panlaban sa diphtheria, tetanus, and acellular pertussis vaccine. Ito ay vaccine para sa infants and young children. Tdap, tetanus, diphtheria, and acellular pertussis vaccine. Ito ay vaccine para sa mas older na children and adults. Pentavalent vaccines o yung tinatawag na 5-in-1. Ito ay kombinasyon para panlaban sa 5 diseases. Nandyan ang diphtheria, pertussis, tetanus, hepatitis B, and HIV. Ang DTaP vaccine ay proteksyon ng mga bata laban sa pertussis o whooping cough. With a series of doses, una itong ibinibigay pagdating ng 2 months ng sanggol. Nakaka-receive ng booster shots pagdating nila ng 15 to 18 months at 4 to 6 years old. Sa mga teenagers pataas at adults na hindi nabakunahan, don't worry dahil pwede pa kayong magpabakuna nito. Ang booster nito ay ibinibigay every 10 to 5 years. Sa mga buntis, inirerekomenda ng CDC ang pagpapabooster nito during the early part ng third trimester or yung 7 months na pagbubuntis. Nagbibigay ito ng proteksyon sa baby na isisilang at sa nanay na nagdadalang tao.
Please remember, ang pagpapabakuna ay hindi 100% protection laban sa sakit. Kahit vaccinated ka na, maaari ka pa ring dapuan o magkaroon ng sakit. Ngunit, ang advantage ng isang vaccinated person ay mas mabilis silang gumagaling at makarecover. Mas mild rin ang mga sintomas na nararanasan. Treatment and home remedies. Antibiotic. Ang pertussis ay sanhi ng isang bakterya. Ang tanging makakapagpagaling dito ay ang pag-inom ng antibiotic na irereseta ng iyong doktor. Makakatulong ito upang mas mabilis na mabawasan at mawala ang pag-ubo at iba pang mga sintomas na kasama nito. Importante rin ang pag-inom ng antibiotic dahil maiiwasan nito ang pagkalat ng infection sa iba. Kaya mahalaga ang pagpunta sa doktor kung sa tingin mo ikaw o yung kasama mo ay mayroong pertussis. Mas maagang gamutan, mas mabilis at madali ang paggaling. Huwag bastang gumamit ng over-the-counter cough medicines, cough suppressants, or expectorants para sa pertussis. Hindi sila makakatulong. Kung mayroong kasama sa bahay na mayroong pertussis, siguraduhin na siya ay magtatakip ng bibig at ilong kapag uubo o hahatsing para maiwasan ang pagkalat ng bakterya sa paligid at sa ibang tao. Ugaliin at siguraduhin ang madalas na paghugas ng kamay. Kung posible, maaaring magsuot ng face mask yung may sakit o yung mga kasama sa bahay. Ugaliin ang paggamit ng tissue kapag uubo o maglilinis ng ilong. Itapon ito ng maayos sa basurahan. Kung sa tingin mo ikaw ay mayroon or na-expose ka sa mayroong pertussis, maaari kang magtungo agad sa isang doktor. Sila ay magre-reseta ng antibiotic na makakatulong para malabanan at mapigilan ang infection sa iyong katawan, lalo na kung ikaw ay nagdadalang tao. Para sa mas mabilis na paggaling, narito pa ang ilang tips. Matulog at magpahinga. Ito ay makakatulong para magkaroon ng lakas ang katawan ng may sakit upang labanan ang pertussis. Small frequent feeding. Makakatulong ito para maiwasan ang pagsusuka dahil sa labis na pag-ubo. Makakatulong rin ito para maiwasan ang pag-ubo dulot ng mga pagkain. Air purifier. Ang mga alikabok, usok, at matatapang na amoy ay nakaka-trigger ng pag-ubo. Ang paggamit ng air purifier ay makakatulong para mapanatili ang malinis na hangin sa paligid. Nakakatulong ito upang marelax at mapigilan ang pag-ubo.
Uminom ng fluids. Uminom ng maraming tubig or juice. Makakatulong ito para malinis ang lalamunan at maiwasan ang panunuyo nito. Diagnosis. Dahil sa kapareho ng common colds or flu ang unang sintomas ng pertussis, mahirap itong malaman o ma-diagnose agad ng mga doktor. Bukod sa kakaibang tunog o whooping sound, maaari ring ma-confirm ito ng mga doktor sa pamamagitan ng mga test. Nose or throat culture. Ito ay simpleng swab sa area ng iyong ilong at lalamunan para matest kung mayroon itong presensya ng bakterya na nagko-cause ng pertussis. Ang ilan pa sa mga test na maaring ipagawa sa iyo ng iyong doktor ay chest x-ray at blood test. Mga posibleng komplikasyon ng pertussis. Mahalaga ang pagpapatingin sa doktor at pag-inom ng gamot upang maiwasan ang paglala at komplikasyon ng pertussis gaya ng mga sumusunod. Brain damage or bleeding on the brain, pneumonia, seizures, apnea, convulsions. Tandaan, health is wealth. Magtungo agad sa doktor kung sa tingin mo ikaw ay may sakit o ikaw ay may mga sintomas ng pertussis. Salamat sa panonood at pakikinig. Stay hydrated and healthy. Hanggang sa muli!